Nagluluksa ngayon ang kapuso actress na si Katrina Halili sa maagang pagpanaw ng boyfriend niyang si Jeremy, na anya ay tumatayo na rin pangalawang ama ng anak niyang si Katie. Si Katie ay anak nila ng dating nobyong si Kris Lawrence na isang singer. Sa Instagram ay dumagsa ang mensahe ng panalangin at pakikiramay para kay Katrina nang kanyang ibahagi ang pagkadurog ng puso sa pamamagitan ng isang post. Nagbahagi ang aktres ng isang litrato ng lalaking naglalakad papalayo. Inilagay ni Katrina sa caption, "Ang daya mo, love, sabi mo, aalagaan mo kami ni Katie. Bakit iniwan mo kami?" Sinamahan niya ito ng crying emojis. Sunod-sunod ang pagpapahatid ng condolences kay Katrina mula sa kanyang mga kaibigan, followers at mga mahal sa buhay. Si Aiko Melendez ay nag-iwan ng praying hands emoji. Mensahe naman ni Kris Bernal, "May heartfelt condolences, wishing you peace and comfort." Ani Camille Prats, "Mars, mahigpit na yakap. I love you, Mars." Samantala, sa comment section ay may isang commenter ang nagtanong kung sino si Jeremy at sinagot naman ito ng isang taga-subaybay ni Katrina. Sagot nito, si Jeremy ay ang boyfriend ni Katrina na nagmamahal at nag-aalaga sa kanilang mag-ina. Lingid sa kaalaman ng marami, si Katrina ay isang single mom sa anak nila ng dati niyang nobyo na si Kris Lawrence. Si Katie ay na-diagnose na mayroong A S D o Autism Spectrum Disorder, isang neurological and developmental disorder na apektado ang behavior at socialization skills ng mayroon nito. Kaya mahirap para sa tulad niyang isang artista ang matutukan ng husto ang kanyang anak. Kaya naman nililimitahan na lamang ni Katrina ang mga proyektong gagawin para makapag-focus sa mga pangangailangan ni Katie na magto twelve years na ngayong taon. Kaya naman labis ang pagdadalamhati ng aktres ngayong pumanaw na ang taong katuwang niya sa pag-aalaga sa kanyang anak. Gayunpaman ay nananatili ang suporta ni Kris Lawrence para kay Katie at nagkakasama rin silang mag-ama hanggang sa ngayon. Maayos rin ang pakikitungo ni Katrina at Kris sa bawat isa. Matatandang hindi ipinopost ni Katrina sa social media ang anumang tungkol sa kanyang boyfriend to keep his privacy. Kaya marami ang nagtatanong kung sino si Jeremy sa buhay ng aktres. Sa kanyang I G stories nitong January twenty-nine ay ipinost sa unang pagkakataon ni Katrina ang litrato nila ni Jeremy ng magkasama. At sa baba ay nilagyan ito ng broken heart at praying hands emoji. Kami po ay nakikiramay sa buong pamilya.